Good morning po. At ngayon po kami ay nandito po sa tabing dagat at kami po ay mag-aabang po kay Tito Deo. At nag-chat na po ay na malapit na po siya. Siya po ay namusit. Namusit ba? <laughs> James, ba't hindi pumasok? Biyernes na? <laughs> Kami po ay mangangasak. <laughs> Si Tito Ninyo po ay hindi nakalaot kahapon at gawa ng kulang pa po yung kanyang ano, kanyang ilaw. Sira po kasi yung kanyang underwater.
Ito yung jalan ko. Manilibing ako dito kanya. Ayan.
Ang lakas ng ano? Mataas ang tubig. Walang madaanan doon, oh. Ayan po, natatanaw na po si Tito Deo. Ayan po, kami ay pauwi na at dumating na din po si Tito Deo. Wala po siyang huli, kakaunti. Siguro po ay yung pusit po niya ay wala pang 5 kilo. Tsaka yung kanyang isda ay may apat na piraso lang pong malalaki.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Saan?
Dali mo na ito sa tricycle, Mano.
James, kunin mo, dali mo.
Mama, ay na.
<laughs> Ayan po, ay tapos ko na pong iprito po itong pusit na binigay po ni Tito Deo. Kahit po yung pusit ay na maliliit pa, ano? Maliliit pa yung pusit ngayon. Ayan po ang aking pinirito po ang aming almusal po ngayon, isda tsaka piniritong pusit. Wow, ang bango po ng pusit. Palibhasa ay na-miss ang pusit kaya ganyang ano, bago lang uli nakatikim ng pusit, medyo matagal-tagal na. Dahil po ngayon ay umuulan na naman, kaya gabi naman po ay grabeng ulan. Ayan po, kami ay kakain na. Meron din po kami ditong adobong pusit.
Ken, kaugas ka na ng kamay mo.
Saan ako?
Ayan po, kami ay kakain na. Kain po tayo. Hindi ka kita. <laughs> Ayan mo na, hindi ka kita. Maliit lang ano natin.
Hindi ka kita?
Nagrereklamo po si Ken Ken, di daw po siya kita.
Dito ka sa tabi ni mama mo. Yung kumante? Ba't kaya ito?
Magkakapera ka.
Magkakapera.
Magkakapera ka.
Sana.
Oh, sarap ng pusit.
Sana.
Ang sarap po ng pusit po.
Pwede pa kayong lumaot ito, mama.
Hello po, good afternoon po sa ating lahat, inyong lahat. At ang inyo po Tita Saning ay ilang araw pong hindi nakapag-upload, gawa po ng ilang araw din pong umuulan dito. Ngayon lang po medyo tumigil. Pero pasulpot-sulpot pa rin yung ambon. At nahirap po palang pagka maambon ay umuulan ay wala pong mai-content. Kaya po naisipan ko na lang po na ako po ay mag-shout out. Ayan. At dito ninyo, dito ka.
Bakit?
Para nakikita. <laughs> Nakikita ka nila. <clears throat> Halika na, dito.
Ikaw na lang.
Ay, si Tito ninyo pala nahihiya.
Nahihiya ako.
Aba, ngayon pa nahihiya ah. <laughs> Halika dito.
Nahiya ako.
Nahihiya ka. <laughs> Pasensya na po kayo. At wala po talaga akong nai-upload. Shout out nga po pala kay Joel Buse watching from Saudi Arabia, Dammam. At shout out din po kay Edwin Garcia. At ganun din po kay Alan Aquino. Siyempre dito po kay parang bagong subscriber po ito. Jeffrey Occidental lang po kasi yung nakalagay po sa ano niya, account niya. Doon ko lang po nakuha itong pangalan niya. Shout out sa'yo, Jeffrey from Occidental siguro ito. Hindi ko alam, Occidental Mindoro baga o ano. Shout out din po kay Roda Reyes. Ganun din po kay Ma'am Emilita Fernandez. At syempre kay Sir Felipe Escudero. Hello po, Sir Felipe. At siya po ay solid subscriber din po namin ni na Junjun at saka ni na Tita Ago. Hello po. At saka ganun din po kay Ma'am Margarita Garcia. At ganun din po kay Ma'am Sinaida Elena Direlo at Alina Family from Taguig. Ronaldo Simbulan, solid subscriber po.
Ito po ata ay yung taga ano. Hindi ko, nakalimutan ko na po kung taga saan to. Shout out din po kay Sir Ryan Pisigan. Ito siguro yun yung taga Candelaria. At shout out din po kay Sir Carl de la Cruz at saka kay Ma'am Melo de los Santos, Jesusa Licuanan, Ma'am Edith, at kay Sir Alex at Ma'am Carol Espiritu,
Mika! Kaya tayo? Kay Ma'am Albert.
kay Ma'am Cherry Aguilar Ruedas, at kay Sir Joland Ruedas from California. Shoutout din po kay Ma'am Gigi at yan po talaga ay napakabait na tao. Lagi din po siya tumatawag sa akin. Yan po, hello po Ma'am Gigi. Ingat po para kayo parate.
Lahat naman sila mababait.
Ha? O naman, mababait silang lahat. Tayo pinapanood. <laughs>
Oo, lahat na nanonood sa'yo.
Shoutout din po kay Ma'am Lolita Gabriel Derilo. Shoutout din po kay Ate Ludi Magsalin. Hello po, Ate Ludi, dyan po sa Quezon City. At Pabor Family. Dyan po sa Damasa Compound, Quezon City. Hello po. At saka shoutout din po kay Ate Marides Abalos at saka kay Pastor Julius Abalos at saka po sa nag-iisang pong anak nila si Amari. Hello Amari from Ireland.
Pastor na pala si Kuya Julius. Pastor na pala si Kuya Julius?
Oo, matagal na.
Pala.
Pasensya na po kayo sa mga hindi ko po na shout out. Siguro sa susunod na lang po uli. Shout out ko na rin po yung aking family po dyan sa Oriental Mindoro. Kay Ate Susan, Kuya Gadong, sa mga anak niya. At ganoon din po sa ate ko na si Ate Marilo dyan sa Negros Occidental, Ate Mercy. Shout out din po pala kay Ate Minda dyan sa Marikina City, kana Jessa, ay Jelly.
Si Robert. Si Robert.
At dyan po sa kapatid po naming bunso sa si Robert. Eh, siya po ay nakaalis na po, naka-flight na po ulit siya nung 15. Bumalik na po siya sa ibang bansa. Eh, hindi po pala ano, hindi pala ano yun, hindi pa siya pala siya Dubai.
Saan?
Europe.
Ah, Europe.
Europe pala siya. Siya po ay ano, bus driver po diyan. Siya po talaga ay binigyan lang po ng ilang araw po at para po makauwi po siya nung libing po ni nanay.
Ito.
Gusto ko pa sana magpagkwentuhan sa inyo kaso hindi naman kayo nasagot. <laughs> Ano ba gayan?
Magkwento ka na lang magpinto.
<laughs> Ha? Magkwento? Mag-live naman ako. Hindi din naman sila sasagot. <laughs> Ayan.
Magkwento ka lang na magkwento.
Ha? Eh, wala naman ako kwento.
Hmm?
Hindi ka naman naghaharap sa kanila.
Bukas.
Bukas. Sila tito ninyo po pala eh, hindi pa po nakakalaot. At isang beses pa lang po sila nakalaot nung naka 15 kilo si tito ninyo.
Bukas maganda na.
At ngayon po ay isang beses lang po sila nakalaot tapos sige-sige na naman po yung bagyo. At siging ulan. Kaya madalang po talaga makalaot. Eh nung lumaot naman po si Tito Deo, eh, hindi po siya nakasama at dahil wala pa po siyang gamit na ano, underwater.
Nabasag yung underwater ko.
Nabasag yung underwater. Kaya po siya eh, hindi nakalaot noon. Yun na lang sana po yung ano, pwede pang lumaot.
Sa susunod, pwede na at nakagawa na ako.
Di kailan uli yung pwedeng pong lumaot?
Sa 25.
25 naman po yung pwedeng lumaot.
Sa isang araw.
Ano ba ngayon? 23?
23. Isang araw pa, pahinga.
Ilang araw, tatlong araw po pala akong hindi nakapag-upload. Nakakapanghinayang din.
Sana po ay lagi niyo pong suportahan yung channel Tita Saning.
At ayan po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa aking mga solid subscriber.
Walang sawang.
Walang sawang panunood sa aking mga vlog, sa amin dalawa ni Tito Ninyo. At kami po ay lubos pong nagpapasalamat sa inyong lahat. Pwede na ito. Ito kami idudugsong doon sa ano, yung laot din ni Tito Dio.
Excuse me.
May saglit lang din. Luto, kain, konti.
Teka lang. Tara, kaya tayo.
Tito Ninyo po pala ay kakain na. Nung oras na naman ang ano niyan?
Eh, siyempre, ano na, alas 5 na.
Nung oras naman ang kain.
Bukas ng umaga.
<laughs> Ayan po at kami po ay titingin ng bayabas ni Tito Ninyo. <clears throat> Dito po pala yung mga palay ay puro ng ano, puro na damo. Parang hindi na po naaalagaan ng mga na may-ari. Dito po ay sila ay nagsabog tanim din. Eh, kaso parang ewan. Tinubuan po ng mga ganitong ano po ay kinakain. Ini gustong gusto ko pong kainin pag nahinog na. Ganyan po karamihan mga tumubo. Sayang. At doon din po banda ay parang sa ano kasi din, ano lang po kasi ito eh, sabog tanim. Hindi po siya yung talagang ano na tinatalok.
Kaya pangit po yung palay. Parang wala naman siya makukuha diyan na ano, palay. Meron man siguro ba, parang ano, konti lang. Dito man ninyo may nakita ka?
Ah, pinaglihian niya yata to.
Sino maglilihi dyan? Pangit na ano?
Di ba nung nakaraang taon, ano, kumukuha dito yung mga anak ni Kumarilyn, nagbubuntis siya.
Oh, ah, oo nga. Kaya siguro ganyan ang itsura.
Kaya siya ganito.
Gusto ko din.
Ito mo, oh, kunin mo, oh.
Gusto ko din.
Ganito ang gusto ko, oh. Parang hindi pa masyadong mala, ano.
Gusto ko din pa. Gusto ko din pa.
Opo.
Yung malambot ha?
Opo.
Yung malambot kain mo.
Eh, ba't mo lang ito mo, oh.
Kinuha mo yung malambot?
Dito mo, oh.
Uy!
Yan.
And
Thank you.
Eh?
Merienda, mang, aba, aba. Ah, ito, may hinog na.
Wow, kabang siya!
Kami ng bata kami ay kumakain nito. Hanggang ngayon naman, kinakain ko to. Yung mga anak ko, hindi nakain ito. Tamis.
Kumakain ng manok ko yan?
Hmm?
Kumakain ng manok ko yan?
Kinakain ng manok mo?
Kinakain ng manok ko yan?
Opo. Wala na, tamis. Na maraming bunga pero mga hilaw pa. Dito maghahanap pa tayo. Alam ko maganda din to eh. Alam ko sa ibang bansa mahal ditong ganito. Ay, ibang bansa din ay bansa din po na talagang sinasadyang itanim itong mga ganitong wala na, may puro hilaw na.
Bata ng may ari dyan, may ari.
Hmm?
May ari dyan?
Hmm.
Sa may mga tatanim dyan.
Hmm.
Napabayaan nila. Para nila.
Pabayaan nga.
Hindi nila naalagaan.
Tsaka bihirang may pumunta dito para maglinis, no? Maggamas.
Wala. Ito, halos damo lahat.
Kaya nga. Dito po ay sinabugan din nila sa walang masyadong tubig. May mga tumubo pa palang mga gantong halaman, mga ligaw na halaman ganyan. Meron po palang tawa-tawa dito. Ito ay mainam din daw po sa may mga dengue. Totoo po yan. Kasi nung nilagnat po si Miko noon, ay yan po yung pinainom ko noon. Ay ayos naman po.
Gagawa siya ng pugad niya.
Ang galing naman.
Hindi ko naman.
Hindi siya, ano, blurred siya.
Eh.
Blurred.
Ano, ano. Ano, ano. Hindi ko.
Maingay yan.
Wait lang! Napagod ako!